A day in my life as a traveler, niya na punta ko. Pero mga guys, mga dol, ang importante diya kung ka-travel ka, di ka mawala na niyo. Duyan ba? Kay dako kay ni katabang nimo once nga mo travel ka, labi nag barko, roro, biyahe ka. Para niyo. Puno kayo ni siya. Puno kayo ni siya mga dol. Kung puno man, siyempre, mindset, ako tagduyan para piyong-piyong ta.
Aba, matindi!
While ka travel, ah, di ba? Okay kayo? Nya, siyempre di po mawala ang pagkaon. Pero dire ko kas barko mo palit, dollar mga dol. Oh, basta practical ba? Be practical. Be practical, manok turo-turo. With coffee, puloon. This piece lang mga dol. So, okay. Thank you mga lods. Salamat sa suporta. Padayon lang. God bless. Bye-bye.